Jasmine. Internet? Ah, meron.
Hello guys, good morning. Welcome to Ann Thata Moto Vlog. Sa ngayon, araw ng Sabado. Mag-sideline tayo. Total, wala namang pasok sa trabaho, kaya sideline tayo. Sayang yung araw na di tayo kumikita. Napakahalaga kahit half day lang. Then pag ano, tama na, isa o lima pwede na para man lang pandagdag. Sa ngayon kasi guys, ang hirap-hirap kumita ng pera at ingat lagi tayo sa biyahe. Sa ngayon, andito na tayo sa bus terminal dito sa Cubao. 5 star bus terminal. Tsaka Victory Liner magkatabi dito. Dito yata tayo sa may Victory Liner. Hop, dito na tayo. Na okay, sige guys, thank you po. Bye-bye.